Sarap talaga yung pagkamaanghang.
Kami ngayon sa Nuvali kasama si Ate Anis at si Ate <laughs> at si Mary Chris. Yan siya guys, uuwi na siya bukas ng umaga. Mag-aeroplano siya guys. Uwi na siya ng Zamboanga. Last na din ngayon. At 2 years kami nagsama ni Ate Anis. 2 years, di ba? 2 years kami mahigit nagsama. Hindi talaga ano guys. Ganun talaga ang buhay. May pamilya na kasi si Ate Anis. Kaya ako ay may pamilya din. Single, single in person. Single kasi in person guys. Eh, ito sa kasi guys, may anak na. Yan, single Japanese, single mom. Yan, bakasyon si Ate Anis. At kami na lang ni Mary Chris. Magsuntukan.
Baliktad, di ba? Baliktad.
Ni Ate Mary Chris, si Mary Chris at saka si Ate. You know, si Madam na oh. Sa 2 years namin nagsama ni Ate Anis, ay masasabi ko sa kanya ay mabait. Hindi kami nag-aaway niyan guys. Hindi kami nag-aaway ni Ate. Mabait siya kasama at maintindihin. Ingat ka doon, Te, ha?
Kayo din.
At babalik naman siya guys sa tamang panahon. Ganun talaga ang buhay guys. Isang ano, hiwalay-hiwalay talaga. At kami ay kanya-kanyang buhay, kanya-kanyang pamilya. Yan. At si Ate Merna din, uwi din bukas. Ay ano, Monday. Monday. Barko din si Ate Merna. Siya ay aeroplano. Di ba Tinis? Aeroplano, Tinis? Gamayan imong kilay, uy.
Gani.
<laughs> Sa iyang pagwapa ba? Gamay ang kilay, guys.
Labanan yun ang kilay. Wala kilay.
Kami ngayon sa loob ng balik.
Daghan kay ng lupa dito oh. Mga gamo-gamo. At kami ay grocery kami muna. Yun ti oh, yung anduldul man siguro na, duldul. No?
Ay, dili duldul, ay dili.
Unsa din na?
Dili duldul.
Kami ngayon sa Nuvali kasama si Ate Anis at si Ate <laughs> at si Mary Chris. Yan siya guys, uuwi na siya. Bukas ng umaga, mag-aeroplano siya guys. Uwi na siya ng Zamboanga. Last na banding ngayon. At 2 years kami nagsama ni Ate Anis. 2 years, di ba? 2 years. 2 years kami mahigit nagsama. Hindi talaga, ano guys. Ganun talaga ang buhay. May pamilya na kasi si Ate Anis. Kaya ako ay may pamilya din. Single din. Single in person. Single kasi in person guys. Eh, ito sa kasi guys, may anak na. Yan, single Japan tayo, single mom. Yan, bakasyon si Ate Anis. At kami na lang ni Mary Chris. Ano to ka?
Ibaliktad, ibaliktad, ibaliktad.
Ni Ate Mary Chris, si Mary Chris at saka si Ate. You know, si Madam na oh. Sa 2 years namin nagsama ni Ate Anis, ay masasabi ko sa kanya ay mabait. Hindi kami nag-aaway niyan guys. Hindi kami nag-aaway ni Ate. Mabait siya kasama. At maintindihin. Mag-ingat ka doon, te, ha?
Oo. Kayo din.
At babalik naman siya guys sa tamang panahon.
Sa June.
Ganun talaga ang buhay guys. Isang ano, maghiwalay-hiwalay talaga. At kami ay kanya-kanyang buhay, kanya-kanyang pamilya.
Buhay.
Yan. At si Ate Merna din, uwi din bukas. Ay ano, Monday. Monday. Barko din si Ate Merna. Siya ay aeroplano. Di ba Tines? Aeroplano, Tines?
Aeroplano.
Kamaya si mukhang kilay, uy.
Gani.
<laughs> Sa iya, pagwapa ba? Gamay ang kilay, guys.
Nalabanan yun ang kilay. Madula, wala kay kilay.
Nalabanan. Namin ngayon sa loob ng balik. Daghan kayo ng lupa dito, oh.
Sana siya?
Mga gamo-gamo. At kami ay grocery kami muna. Yun ti oh, yung anduldul man siguro na, duldul.
Duldul, ay duldul.
No?
Duldul. Ay, dili duldul, ay dili.
Unsa din na?
Dili duldul.
Kain kami ng tanghalian. Yan.
Pero, your miss. Ay, di tama, tama.
Kain na guys.
Oh,
Kain na na. Last ano na yung Martinez? Last <laughs> last Christmas. <laughs> Kain na, kain na.
So you're
Kain na, kain na. Oh, kutsara oh.
building again?
Oh. Bigay mo na yan oh.
Diba sa pier marami yan?
Isa pa.
Sa pier marami yan?
Isa pa.
Di ba?
Ito.
Hindi.
Ito yung tanghalian namin. Yan. Tanghalian.
Did you have lunch? What is your lunch?
Uwi na, uwi na.
Na kami, guys. Kaya pwede to sulod diri te.
Uwi na, uwi na. Bye-bye.
Bye. Siya, hindi man lang
Oo nga eh. Ano, di na tayo pumunta sa ano?
Ha? Gutom kayo.
Wala tayo.
Pera ba o
Lipstick mo
ano ba to? May bayad ba?
Black na yan.
Siyempre, darling.
Bye-bye.
Walang libre dito. Doon na tayo sa atin.
Uwi na kami. Bye-bye, Tinis. Last na lang, last.
Bye-bye. Ay, kunsa naman na.
Last na lang.
Bye-bye na, Bali.
Nobody.
Bali.
Nobody.
Babay no bali, this is the last time you can go here.
Sino?
Tinis.
Ano naman?
Eh, how can she go here pa?
Pagka bumalik siya ulit. Bumalik siya ulit pa.
Di ba ganyan yung clocket?
Guys, ay last na ano na Ate Anis. Isinulit ni Ate Anis yung araw kasi magbabakasyon na si Ate Anis, uwi na ng probinsya.
Isulit ko nila, guys. Thank you, guys.
Sinulit ni Ate Anis.
Ayan, baka umuwi sa Ate Anis bukas. Sinulit na ngayong gabi. Bago kumain muna kami, bago pumunta dito. Sa Hermosa. Daming tao.
Hirap ang parking. Hirap ang paradahan.
Paradahan.
Hirap ang paradahan.
Yung boss namin nandun sa taas na takbo. <laughs>
Talaga naman, kasi talaga.
Tapos si Kuya, andiyan si Kuya. Yung buhok is basang-basa pa.
Nandito na siya.
Dagan.
Agad-agad.
Ate Anis.
Guys, wala na gid ko, guys.
Ganun talaga ang buhay, guys. Kailangan talaga natin maghiwalay-hiwalay. May kanya-kanyang pamilya. Kaya, ano ni Ate Anis, oh. Kilay.
Kilay.
Ganyan buhay namin, guys. Bye-bye, Anis.
Bye-bye po. Amping pod mo diri. Tanaw pa sa mama.
Daming tao dito ngayon, no? Tao, guys.
Palit ang tao, guys.
Dami. Mga design. Daghang ipang-ubo dere.
Kana minindot di pabiya. Sa very good.
Tawa, oh. Tingnan, oh. Labing-labing sa amin kasi uwi na si ate.
Labing-labing
Bukas yung flight niya. Banding-banding daw muna.
Banding-banding Kayo.
Paspas kay sila mga tao ba? Sa kalibutan. Ay, madlang people. Sulit ni Ate Anis karong adlaw. Karong gabi ah. Kasi ulit na siya.
Sa gabi na Lakaw-lakaw lang siya.
Hilak na ugma. Hilak na ugma.
Hilak na ugma.
Mingaon ka, te?
Ha?
Mingaon ka? We.
Mingaw na pila ka tuig
Mingaon si Ate Anis, guys. Hilak na siya ugma.
Hilak na may ganina.
Mulakaw na siya ala buntag sayo. Kadlawon. Adto sa airport. Gibiyaan na ta.
Maglinis ako sa'yo. Makaw sa'yo.
Lakaw na, guys.
Diba? Alam mo, kinakabahan ako sa'yo.
Mulakaw na si Ate Anis.
Sa ko daan, guys.
Si Chris Aquino mag-ano na po.
Ngit-ngit lang.
Excited na sa Ate Agnes. Excited ka, te? Excited ka? Ay, siya katulog, guys. Ate Anis.
Sama ni eh, gubot.
Kami na mag-ayos diyan.
Ha?
Kami na.
Kamo na. Abot na ni City Kilos.
Dubli-dubli ka damit.
Ha?
Nagdubli-dubli ka pag sanina.
Tugnaw.
Mag-jacket ka ay.
Ah, sige. Wait lang. Madala ka ni?
But niya.
Ilabay dito. Basta ilabay na dito, lo.
Di na eh, ano, ibilin mo na lang yan.
Ha?
Ibilin mo na lang.
Ibilin. Akong bro. Basig malabay ni. Uy, lo, vlog lo.
<laughs> Wala ka na sa Ate Anis, guys.
Kita nila guys.
Yan na.
Oh.
Unsa may mga luma naman. <laughs> Pangdala di mo.
Abot on sana. Ah. Mabili na na.
<laughs> Tatawa si Kuya, ano. Kailan, Kuya? 15 kilos lang, Kuya?
25.
25.
Ay, yung ganyan, walang bayad yan.
Bayad na to eh.
Bayad na?
Oo.
Oo, yun pala eh.
Magkano kuya? 25. We,
25 kilo.
7 lang ah.
Ah, 7 lang ba?
Oo.
Oh, tinan mo, hindi ko na alam.
Baka nagbago na.
Nagbago na pala.
Wait lang ah. Di sinabi na magud ni lo.
Siksikan na siksikan ay.
Di sinabi na magud ni.
Kasya ba ba yan? Dito mo ilagay.
Wala din ako manang ate lo.
Wala nang hindi ate. Sa tulog pa sila ate.
Nasamo ko. Di masira.
Hindi na masaran ako.
Tama din sa Gcash mo kanina. Na, may ano ko ng ano.
Yeah. 75 ha?
25.
Ako cellphone.
Ano yan? Anlikol?
Ha?
Anlikol yan?
Tingnan mo cellphone mo. Baka wala dyan. I-try daw lo. Ako cellphone. Asa?
Na!
Nag-una.
Ang gimuot na ko.
Bato, lakaw na to kuya. Kuya. Ilagay mo doon.
Kuya, ilagay daw sa likod. Na, itong, Oo.
Ulit lo ha. Ulit sir.
Unsa, kuya? Tulungan mo ako dito, kuya. Unsa may aalis eh, ang kuti. Ay, nako, kuya.
May graba yata to, bigat.
Ano kaya?
May graba.
Grabe.
Bye-bye, lo.
Bye-bye.
Alam ko panahid ni ate.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ang laki na guys. Nakaw na ang
Ikaw na kami, guys.
Ano wala bang ikuan, guys?
person.
Bye-bye. Si ate, oh bangi.
Na lang si ate. Lakaw na ang person ah. Bye-bye kuya, amping mo. Bye-bye. Lakaw na sa mga person. Kita na lang nabilin. Hila ka, hila. <laughs> Pag ako mo ulakaw. Pag ako mo lakaw. Pag ako mo lakaw. <laughs> Ay, nako. Ay. Pasahin ko.
Dapat yan, parang mga ano, kasama na.
She likes
Imposible naman makaalis ka ng walang travel pass. Ba't ba isama ka sa bayad ng ano?
Antok si Ate Merna.
Kasama naman eh.
Uli na si Merna.
Ano, pero ang shoes mo pala kasama.
Ay,
Ang ano kasi kapag
Yung muli na ba si Ate Mer? Ay, sampungi mo ang nawo.
Ilog kayo ba? Ilog.
Ay, Ate Alice. Nasyal si Ate Merna. Ay, sino ba yan? Erwin? Will. Akala may picture yan?
No, itong babaitang to, hindi marunong mag-isip.
Sabi ko na akong video.
Ito naman, uuwi. Ito naman, hindi marunong mag-escalator tong
Escalator? Uwi na, uwi na sila. Uwi na, uwi na.
escalator.
Uwi na. Bye-bye na. Bye-bye. Ginala na sila bago sila umuwi. Di ba guys? Uwi na. Bye, Mer. 2 years si Ate Merna kasama si Ate Anis. 2 years sila nanilbihan. Kasama kami. 2 years. Uwi na si Ate Merna.
Kasi mo na lang.
Sige, picture. Kita. Isa.